Ito po na, damay sugat siya sa tayo.
Alupihan, ipis na umaano sa'yo na.
Kasi ito po, kayo lang po pwedeng uminom ito.
Wala.
Pag konti na lang, re-refill na po.
Hindi, I mean, pakiramdam mo may gumagapang.
Opo.
Apo.
O, yun ibig ko sabihin.
Okay na po yun.
Pakiramdam niya sa katawan niya may gumagapang daw.
Tingnan niyo po ang isang babae.
Okay na po yan, Nay.
Agoy, grabe ang ginawa
Pati po
Yung, alam niyo po yung lubigan?
sa'yo. Huhulihin natin yan, papatayin natin ha.
Oo. Mas maganda po kung makakain mo kayo nun. Lubigan po.
Basta manalig sa Panginoon at sa ating Amang Dakila, hindi kami ang
mapait yun na gumagapang naman gano'n. Ah, o yung parang tanglad siya.
Apo, ayun po yung lubigan.
magpapagaling sa inyo.
Yung parang tanglad po siya.
Ang kapal naman ng mukha namin kung kami ang magpapagaling.
May mahaba po siya basta magandang tubig po siya.
Ang layunin po ng Team Apo Manggagamot, alisin ang inilagay sa iyo at ibalik natin sa kanya.
Papakuluan niyo po yun. 7 pirasong daw ng lubigan, 3 baso tubig.
Nana, iyang tatlo.
Papakuluan niyo po, iinumin niyo po.
Grabe po yan.
Para po mabilis po mawala yung nilagay sa inyo.
Hanggang mga paa niya yan, Apo. Buong
Hanggang pa yan? Ah, wag nyo nang
Opo.
hanggang buong katawan niya po yan, Apo.
iangat, wag nyo nang iangat.
Ano po,
Tinan ko nga yung dating picture niya. Tinan ko. Sige nga, tinan ko.
Ang ganda niya, Apo.
pinapahirapan lang po kayo. Kasi iba po yung sa kanya, mas
Related sa barang yan.
Buo po yan, Apo. Buo yan, buong katawan niya.
Galing na ba ng doktor yan?
Opo, binalik po natin sa kanya.
Nung nakaraan po, binagamot po namin.
Okay na po.
Okay, opo.
Pero wala din.
Ay, wala naman sakit doktor yan eh.
O kayo na rin ka.
Po ka, mother.
Agoy! Ikaw to?
Ang ganda.
Opo.
Opo, siya yan. Ang ganda niya.
Ay, nako.
Jesus, Mariusip.
Ay, ang ganda niya, Apo.
Ilang taon ka na?
19 po.
Oh.
19 ka lang.
Ginawa siya matanda.
O sige, upo na ako kayo doon.
Alalayan mo siya, be.
Manalig, manalig, ate ha.
Apo.
Manalig, sumampalataya. Isipin mo, Ama, alam ko po hindi mo ko papabayaan. Panginoong Hesus, alam ko, gagaling ako sa pangalan nyo, ha? Kasi hindi talaga kami ang magpapagaling sa inyo. Ang layunin namin, kaming bahala.
Panginoon.
Panginoon ang may karapatan. Sige po.
Dandahan ka lang, be.
Ayan po yung sugat, mga sugat niya, oh.
Grabe yan, Apo. Hanggang paa yan, Apo.
Naku, eh. Agoy. Sige, oh, kayang-kaya ho natin yan.
Yan.
Okay, kaya.
Basta meron tayong pananalig sa ating Panginoon.
Totoo yan. Ako, tignan mo na lang, oh.
Kahit ako, ikaw, kinakara.
Ang ano? Bigay mo agad. Ha?
Tignan mo, nilagyan ng sarap.
Taas niyo po yung dito niyo ba? Ito pa.
Yung sa'yo nanay, huwag kang magpapatapik. Pag tinapik ka, tatlong araw ka lang.
Hindi kami nag-uusap.
Hindi ko po
Nagagalit siya sa akin.
Hindi ganito. Meron ng mga pagsasang mangkukulam. Halimbawa, kaibigan ko to. Babayaran ko to.
Pikit po.
Matapik ka lang. Meron ganun.
Huwag ka raw magpapatapik.
Kaya iwas.
Miski na sino.
Huwag kang nervous na.
Ngayon, pag ginanon ka,
Oo.
Wait po ha.
balik mo.
Pero hindi kami nag-uusap.
Puh! Sator aray po teto perotas, pisalara manarim.
Okay, wait lang po ah.
Jesus danam Diyos.
Ah!
Kung sino ka man gumagambala sa tao ito, makapag-usap ka sa Espiritu ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos ng nakatakutan sa impyerno.
Ah!
Paktum pikabit pikatum.
Ah!
Pasok. Puh!
Ah! Ah!
Aalisin mo yan. Aalisin mo yan ha.
Ah! Oh!
O ganyan, dalawang kamay mula ulo. Sige, mula ulo. Yan, aalisin mo lahat ha.
Ah! Ah!
Matagal mo nang ginagambala to.
Ah! Ah!
Ano po yun?
Oo!
O, titigilan mo na to ha.
Oo!
Titigilan mo ha.
Oo!
Sige, sige, mula ulo, mula ulo.
Pero kami na pong bahala.
Pababa, pababa, sige, lahat.
Tanggalin mo lahat yan. Nanggigigil ako sa'yo. Grabe yung ginawa niyo sa tao.
Ah!
Sige, baklasin mo yung hayop ka. Hindi ako natatakot sa'yo. Grabe ginawa mo sa tao. Sige. Tanggalin mo lahat yan. Hindi kayo maawa sa tao. Walang iya kayo.
O, titigilan mo na ha.
Oo! Oo!
Ano to, inggit, galit?
Hindi!
Tingnan po ulit yung ano.
Kapit-bahay ka lang?
Hindi!
Malayo ka.
Ang layo sa mukha niya ngayon.
Oo! Oo!
Ginawa siya matanda.
Sige, sige, sige.
Ah!
Bago ba ito ibang manggagamot to?
Hindi pa po.
Sige, matagal mo na pinapahirapan to?
Oo!
Ano ba nilagay mo dyan?
Oo! Ah!
Anong nilagay mo?
Ah! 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 Ah!
Anong nilagay mo?
Ah!
Puh! Sige, lahat yan. Alisin mo lahat. Alisin mo.
Ipapakita ko lang sa inyo, dati ho siyang ganito. Napakaganda niya oh.
Yan, sige pa, sige pa, lahat.
Bilang isang babae. Ayan, ngayon ito na ho siya. Ayan na po siya.
Sige, lahat, lahat, lahat. Mawawala na yan, ha?
Oo!
Hindi, magbigay ako.
Mawawala na!
Marami ako doon.
Ah!
Ang lubigan, no?
Ah!
So, tapatan tayo ang lubigan.
Ah!
Ilan kayo gumagambala nito?
Dalawa!
Sino yung isa?
Kaya magtanong, huwag ko kayo matakot, ate.
Tanong ka, sige.
Para po makilala nyo.
Ano siya?
Ikaw na lang.
Anak niya, sige tanungin
Sige, ikaw na lang, anak mo yan eh.
Ay,
Tanungin mo.
mo, ginano mo, ang bakit kamo ginawa mo sa anak ko yan?
anak mo? Ang layo ng itsura niyong dalawa, oh.
Tanungin mo, sige. Nangingilabot ako.
Sige.
Tingnan yung itsura niya.
Sige po.
Tanungin mo bakit kamo ginawa niya.
Ano po, bakit po na ano, natakot, ay bakit po nainggit ka sa anak ko?
Ano lang kuha lubigan.
Oh, bakit ka naiinggit? Ah!
Ba't ginawa mo yan ka?
Puh! Oh, bakit ka naiinggit?
Sinira mo kamo katawan niya, kamo.
Ah! Masyado siyang mabait! At maganda! Yung buhok niya! Gusto ko!
Oh, taga saan ka ba?
Anong pangalan mo?
Puh!
Gusto mo ibalik ko sa iyo yung ginagawa mo? Masyado kang inggitera. Pare-parehas lang naman tayong kumikita. Ang mali lang sa'yo ginawa, dinaan mo sa ibang paraan.
Alam mo na yun, ha?
Ibalik ko sa'yo lahat ng ginagawa mo ng paghihirap sa anak ko.
Sige pa, sige pa, may nakikita pa ako. Mula ulo pa.
Tanggalin mo yan.
Hindi ako makasubalit sa iyo. Totoo. Hindi ako makasubalit sa iyo. Sige, ano mo?
Tanggalin mo yan.
Sige pa, sige pa. O, sino ba yung kasama mo? Sino yung kasama mo?
Tanggalin mo yan. Alisin nyo.
Sa akin, tingnan mo, kalagitnaan.
Bali, dalawa kayo gumagambala dito. Taga saan yung kasama mo?
Ito, ilagay niya.
Matutuyo na yan, ha?
Oo.
Ha?
Oo. Oo.
Ito ko yung
Oo. Oo.
Huwag niyo na itong babalikan, ha? Ha?
Oo. Oo.
Ha? Huwag mo nang babalikan to, ha?
Oo. Pangako, hindi na.
O, sige. Tapos gusto ko, pumunta ka sa kanila, humingi ka ng tawad sa kanila, ha?
Oo.
Ha?
Ah!
Sige, lahat, alisin mo pa.
Oo. Oo. Oo.
Kaibigan ko yun. Oo, nanghihina ako. Ako, tingnan mo na, nanghihina ako. Nanlalambot ako. Nanghina ako, nagpawisan pa ako malamig.
Nang?
Ganun nararamdaman.
Sige, tanggalin mo pa.
Alas 6 po, alas 6 ng hapon. Nang? Opo, opo, mamaya, mamaya.
Wala na. Kaibigan ko talaga yun. Hindi talaga naisip ko.
O, wala na.
Mamaya, ate kayo.
Wala na, ha? Huwag mo nang babalikan to, ha?
Mamaya sabihin ko ano ibig ay
O, ibabalik ko sa'yo yan, ha? Mga nilagay mo, ha?
Buti na lang meron.
Puh! Puh!
O, ito isang babae ang pinahirapan at grabe yung inilagay.
Puh!
Yung galing na rin silang doktor nung last week. Wala naman din daw pong findings. Kaya ganun po.
Ano pong pakiramdam nyo?
Okay na po.
Shout out sa lahat, lalo na sa Team Apo.
Apo Rap, Apo Ken, Apo Mau, at saka kay
Ganito rin po yung gagawin dito. Huwag po itong papaubusan, refill lang po ng refill.
Hanggang sa kanya na to.
Mas maganda po, mas marami kada araw mainom niya.
Team Supremo,
Kapag kalahati na lang, o kaya dito re-refillan na po.
Hanggang sa kanya na sakit.
Tsaka pag maliligo po siya, mas maganda po kung magpapataka sa pampaligo niya. O kaya magpupunas po siya. Tapos bubulungan niya po 3 beses na in Jesus name, tapos kukrusan niya po 3 beses. Eh siya lang po pwedeng uminom nito. Inom po kayo.
kay Brother Carr, at kay Brother Judel,
Miss na to.
Ito po kanin niya, kain na.
at yung sa dalawa pang kasama na malapit ko na ma-memory ang pangalan, kay Ma'am Melo Ligario, kay Apo Risita ng Barreto, at kay Sis Maika.
Paligo ko na ito.
Okay po.
Magandang umaga. Muli akong Team Apo Eric Apo Chalyn. Good morning.